Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po kung sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe po sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod kong mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa espiritual at pisikal na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon at dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang. Gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso at isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hinihigapos sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit, magtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat pong ninyong ginagawang kabutihan at ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Shoutout muna kay Merlindo Paliso, Bike Tayo, commented, Shirley Oriola from Bicol, Ryan Labisti, Jonix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Presley Abughaw, Orchili, Tinet Ron, Angelica Bondoc, Geraldo Jimenez, Larita Palma, Elizabeth Fight Tuwin, Ambrosio Magalpok, Rorita C, Arting Camacho, Marcel Placido, Ripimia Felipe, Ilma, Triple A commented, Marina Arangis, Lori Cayago, Joan Bibbs, Nugits, Jillian Big Rider, Casino Borhainer Pic, Mutya Hunters, Nathan Bert commented, Mylene Dumampo, Ali Mercadias commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco Apollo, Tandicho, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Kokojin, Cecilia Cruz, Milk Jam, PB Purok, Tani Gianan, Joseph Lakada, Evelyn Walado, Antonio Suarez, Ruan Linoso, Marvin TV, Col Dod TV, Karen Ocampo, Jibilin Igano, at higit sa lahat si Shani, Shani, Shani. Ang pagkakaloob ko po sa inyo ay pangkumbate po ito. Pangkumbate po. Dapat po ay isulat po nyo sa malinis na notebook to sa inyong libreta. Napaka-importante po ito na magagamit po nyo kung kayo na po ay manggagamot. Ito ay napakabisa po itong na galing kay Metatron. Orasyon pangkastigo ni Metatron sa nang sunugin at durugin ang kampo ng kadiliman. Magdasal po ng isang Ama Namin na Panginoon Maria Luwalhati, sumasampalataya. At isunod po yung orasyon po na tatlong beses po. Usalin ko po. Yukauk, Haksa, Haksu, Aks, Shuaks, Yahweh, Jisya, Ya. Yukauk, Ya Haksa, Haksu, Aksya, Aksyu, Aks, Yahweh, Jisya, Ya. Yukauk, Ya Haksa, Haksu, Aksyu, Aks, Yahweh, Jisya, Ya. Tatlong beses po usalin. Usalin po sa isip lamang po at sa hintuturo at itusok sa tagiliran ng pasyente na ginagambala ng kampon ng kadiliman. Sana po yung mga baguhan na gusto pong matutong manggamot po, isulat nyo na po sa inyong libreta na all capital letter lamang po. Katulad po, all capital letter lamang po. Maganda po ito kung isulat po nyo ng ang pagsulat po nyo ng ballpen ay pulang ballpen. Dapat po yung hindi po kayo magkamali ng letra para sigurado po na mapapagamit nyo, mapapandar nyo po.
Kung di nyo pa masyado makita kasi medyo malayo, i-screen check nyo na po. Pasensya na po kayo kung hindi po tayo marunong mag-edit po. Pero yung katumbas po nito na hindi po ako marunong mag-edit, pero ang katumbas na aking mga binabahagi mga orasyon po ay napakalakas po. Mabisa po, galing sa aking libreta na kuan. Marami po kayong matutunan po dito. Marami na po akong in-upload, mga mahigit ko na po, kulang-kulang 300 na po na aking ni-upload. Sana po huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. At palagi po tayong magdasal sa bago matulog at sa pagkagising sa umaga. Iikon nyo po ito na ito ay pangkumbate po ito. Kung kuwan po, tuturuan po kayo sa, kung nagsusulat po kayo ay ihiwalay nyo po yung, kung halimbawa nag-upload ako ng sakit sa ulo, lagnat, mga hiwalay po nyo yun. Ang yung ipagsasama nyo po, yung halimbawa may gayuma, yun, pagsamahan nyo po yung mga gayuma, kung may kumbate, pagsamahan nyo rin po yung kumbate. Para hindi po kayo pag nag-aral na po kayo talaga. Lahat po ng aking mga binabahaging orasyon po dito, pag-aralan nyo po. At isa ulo po, para kung nasa kumbate na po kayo, ay sigurado tiyak na perfecto po ang iyong usalin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po naintindihan po nyo aking mga binahagi at paliwanag. Kayo na po ang bahalang maghusga. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Kung gusto nyo po mag-text, ibibigay ko po yung number ko po na 09 19 70 50 823. Maraming salamat po. Napaka-importante pong orasyon to. Yukauk, Jahaksa, Haksu, Aksyu, Aks, Yawi, Jisya, Ja. Maraming salamat po.